Bakit siya ang nanalo? Bakit hindi pa rin tayo maasenso? Ang daming bakit! Kaya nga dagsa rin sa aming twenty-four seven Prayer Center ang mga katanungan o bucket list mula sa ating mga kababayan. Tulad nito mula sa bucket list ni Roslyn. Bakit ang hirap maningil ng utang? Kung mangutang sila ang bait-bait, pero kapag bayaran na, parang may amnesia, nakakalimot na. Salamat, Roslyn, sa iyong bucket list. Bago ko sagutin ang tanong mo, pakinggan mo muna ang payo sa iyo ng ilan nating kababayan.
Huwag siyang magpautang ng hindi niya kilala.
Kunatan bumayad.
Amnesia na.
Siguro wala pang bayad pa eh.
Kuripot yung pinahiraman niya ng, ut- ng pera.
Baka may mahigpit na pangangailangan.
Kaya kinakailangan antayin muna.
Ayan, Roslyn, salamat ha sa mga nagbigay ng kanilang mga payo. Um, alam mo, Roslyn, syempre mahirap talaga kasi minsan hindi rin nila kaya pang magbayad, di ba? Ah, maganda pag, ah, kinausap mo sila, pero bago mo gawin yon, siguro dapat manalangin ka muna. You know, that's the very first filter, no? Manalangin tayo kasi tanging ang Panginoon lang ang pwedeng magbigay sa kanila ng, ah, ng kakayahan, no, na mabayaran nila yung utang nila sa'yo. Ah, maaari din kung meron daw kayong kasulatan, di ba? Ah, pwede, pwede kang, ah, i-, pwede mong ipakita sa kanila at ipaliwanag sa kanila na ito ay isang bagay na inyong pinag-usapan.